So ayun, magandang araw hong muli mga master. So nagbabalik ulit tayo, Angler Ferdz Perrera Fishing Adventure sa Facebook at sa YouTube Ferdz Perrera. Yan, huwag niyo kalimutang subscribe. So ngayon, uh, di-discuss naman natin about sa ating malakas na kamay o alin yung dominant na kamay natin. Ha? So marami ako napapansin na mga angler, mga madalas kabag-baguhan or yung iba matagal na rin, siyempre nasanay na sila sa ganong estilo ng uh, paghawak ng kanilang rod. So ginawa natin sa ano yan, uh, discussion sa ating page. So doon na tinanong natin kung kung saan kung ikaw ay kanan, kung ikaw ay righty, ito yung malakas mo sa araw-araw. So alin ang pinangahawak mo ng rod? Yan ang tanong natin doon. So maraming sumagot doon na siyempre kanan. Uh, tama ho sila, kanan. May sumagot din na kaliwa kasi yun nga raw, doon sila komportable, nakasanayan. So nandun na tayo, okay lang yun. So ito yon talaga ang tama talagang paghawak ng ating rod. Kung tayo'y kanan, kanan po yung gagamitin natin na panghagis, no? Panghagis, panghatak, kasi nandito yung persa natin lahat kung tayo'y uh, kanan, no? So kung hagis tayo, siyempre kanto, naka-stay lang ang ating right hand sa rod, diba? Ayun no, ang hindi natin maipakita kung paano yung nakikita natin na hinagis ng ibang mga tropa natin o mga kasamahan nating angler. Hindi natin mailipat tong ating uh, handle dito sa ating kanan. Napakahigpit. So ang ginagawa ko nila kasi ganito. Yan, unlock, hagis, lipat sa kaliwa. Yan, tapos ganito. So totally mali po yun eh. Ano, mali.
Nakita nyo silang humagis sa kanan. Kasi yun yung malakas nila, di ba? Kanan. So, angat muna natin to. Di ba? Lilipat mo sa kaliwa, tapos dito ka magre-retrieve. May mga disadvantage po yan. So, kapag dito tayo nagre-retrieve, tapos kinagatan tayo ng malaki, dito tayo nakahawak sa kaliwa, so ito wala itong power eh. Mahina lang to. So, tendency niyan, paghatak ng isda, madali ka mangalay. Madali mangalay ho yan, madali mapagod. So, kakailanganin mo, ha, dalawang kamay ang hawak mo. Ganyan. Tapos retrieve, dalawa. Dalawa. Ganyan. Tapos, isa pang disadvantage yan. Siyempre, malakas ka sa kanan, gagamitin mo lagi ang iyong reel. Pepersay mo yan. Dito ka kukuha ng persa sa reel. So, ang reel po natin, napaka-light lang yan sa loob ng mga ating mga gear, ng ating main gear. Tapos, isa pa, kahit uh, tanungin nyo sa mga gumagawa ng reel, karamihang nasisira sa kanila ng mga reel, o sa kanilang mga reel, ay itong garnahe. Yung main gear, tapos yung kanyang minion, yung sa loob. Yung pinaka pinag-iikutan ng garnahe. Kasi, yun nga, pinepersa nila yan eh. Kapag may hatak, persa. Persado po yung ano, persado po yung reel ninyo kapag uh, kanan ang pinagamit nyo. Kasi dito kayo kukuha ng lakas. Hindi nyo na ginagamit tong rod. Siyempre, mahina tong kaliwa yung panghatak, di ba? So, kung ikaw ay kanan, napakabilis o napakalakas mo or madali mong iangat ang isang isda. Or magagawa mo ng diskarte kasi hindi ka mangangalay. So ito, hagis natin. Ito, pampihit lang to, mga master. Hindi kailangan ng persa to. Ah, oh, ganyan lang yan, oh. Oh, may tatalunan dun. Pampihit lang ho itong ganito. Oh. Hindi kailangan ng lakas. Yan, ganyan lang, oh. Pihit lang. Walang lakas lang to. Ito, ito yung magko-control. Ito yung maglalaro. Diba? Oh. Makokontrol mo yung laro ng iyong jig, ng iyong soft bait, ng iyong lure. Yan. Yun ho, ang uh, sana may natutunan kayo kahit papano kung ano yung disadvantage ng paglipat ng kamay.
ng paglipat ng rod sa kaliwa kung kayo'y malakas sa kanan. Di ba? Di ba yung talagang kaliwete? Ang kaliwete talaga dito maghahagis yan sa kaliwa. Di talaga maghahagis sa kaliwa yan. Pagka dominant yung kaliwa, di talaga hahagis yan. Pag ganyan. Dito ang uh, retrieve. So, hindi masisira ang kanyang granahe or ang kanyang loob ng reel. Siyempre, tansyado niya eh. Wala naman kasing lakas yung, kali- yung kanan niya, di ba? So, dito siya kukuha ng persa sa rod. Ayan. Sana, thank you sa mga nag-comment na mga, ano, mga gandang idea dun sa ating uh, ginawang question and answer doon. Kasi sinabi natin doon, alin ba ang panghawak ng rod kung ikaw ay righty, ikaw ay kanan. So marami sumagot doon, A, kanan, B, kaliwa, di ba? Other, o, iba pa. Siyempre meron naman talagang pinagpala o talagang ang tawag dito, biniyayaan ng kagandahang katangian, no? Siya ay kaliwa't kanan. Yun ang gustong gusto natin sana matutunan. Yun ang maganda best. So, pwede siya magka sa kaliwa, pwede siya magka sa kanan. Ayun. Sana may nakuha kayo kahit kunting uh, kaalaman sa ating uh, shinare ngayong video o ginawa nating uh, uh, maikling tutorial. So matagal na pinagtatalunan yan. Pero totally may kwento ako dyan. May isa akong kaibigan na nakasabay sa spot. Baguhan pa lang talaga siya. Beginner. Nakita ko siyang ganun humagis. Tinanong ko siya, kanan ka, kaliwete? Siya ay kanan daw. Pero nililipat niya yung rod sa kaliwa. Doon siya humagis. Nabago natin siya. That day din, sabi ko, practicein mo, kanan lang panghagis ang nililipat. Lipat natin yung handle ng ng reel. O, nilipat ko yung handle, tapos humagis siya. Ay, nakuha niya yung tama. So, siyempre yung iba, nakasanayan na nagsimula sila mag-fishing. Na, yung iba siguro, napapanood din nila sa ibang angler na ganun humawak, or yung mga nakasabay nila, or bumili sila ng rod na yung handle ay nandito na agad. Ay, hindi nila alam na pwede palang ilipat. So, nasanay na sila. Okay lang mo yan, nakasanayan na. Pero kapag uh, madalas talagang ano yan, masira ang inyong minion sa loob or granahe. Yan, ang main gear. Kasi sa pwersa ng inyong pag-retrieve. Lalo ko kayo may strike na malaki. So, sa kanan, wala tayong problema. Tayo ay kanan. <laughs> So, magkaiba kasi yung overhead saka sa spinning. Spinning, pwedeng palipat-lipat, kaliwat kanan. So, sa mga kasama natin na nasanay na sa lipat sa kaliwa, wala lang problema ho yan. Uh, diyan na kayo nasanay. Kahit di nyo na po baguhin, wala pong problema yan. So, ingatan nyo na lang yung gear nyo. Dapat tansyahin nyo lang yung pag-retrieve. Matutunan nyo rin sana yung tamang pag-retrieve na walang persa na manggagaling sa kanan. Dapat sa kaliwa kayo kukuha ng persa. Okay? Thank you very much for watching. Uh, please uh, like na lang ho ang ating page at share. Paalam!